Yan mga amigo, meron tayong pagbubutas kasi ako ng tiles. Ayan. Ang problema yung isa, nibiyak. Ayan. Kaya papalitan natin. Ito yung problema mga amigo kapag may pintura, itatiles natin. Ayan o. Di ba? Ayan o. Kapag itong pintura ay umangat dito sa concrete, kasama pati tiles. O, di ba? <clears throat> Kaya ako pag mag-tiles na may pintura, inaalis ko talaga yung pintura. Ayan, ayan o. Diba? Tsaka hindi nakakapit yung tiles. Kagaya niyan o. <clears throat> Kaya nabiyak. Kaya ito, lalagyan, bubutasan ko muna yan. Ayan, di ba? Kaya huwag kayong papayag na magpa-tiles na hindi aalisin yung pintura. Yung ipapatong lang sa pintura. Ayan, ganyan ang mangyari niyan. Babakbak yan. Right. Ayan mga amigo, nasilsil na natin. Ayan. Tapos kakabit ko na yung bago. Ayun yung dati. Ayan. Kaya bibili tayo ng pambutas sa tiles. Kasi ito hindi pwedeng, hindi pwedeng bubutasin ng drill. Ayan. Ayan. Sigurado mababasag din yan. Okay, kabit na natin yan. Ayan. Ayos. Buti na lang mga amigo, may natira. Kung wala, problemado tayo nito. Buti may extra isa. Isa na lang yata o ayaw ko na kung mayroon pa doon isa na iwan. Kaya marami pa tayong bubutasan ng mga accessories ng banyo. Kailangan na natin bumili ng ano, ng pangbutas ng tiles. Kasi hindi pwedeng direct kasi mga halo kasi.
Wala na tayong extra. Eh, lalo tayong mahihirapan. Kaya kailangan natin bumili ng pangbutas. Alright. O, diba mga amigo? O, parang original din. Parang walang nangyari. O, diba? Okay. Ito na mga amigo, ang bibili natin. O. Yung pambutas ng tiles. Okay. Ito na mga amigo, ayan o. Yung nabili natin pambutas sa tiles. Ayan. Ito. Butasan na natin. O, di ba mga amigo? Ayan o. So, ganyan. Kasi pag i-direct natin ito butasan ng drill bit, yung pang concrete, nako, basag kagaya dito. Kaya ito, ayan o. So, safety tayo. Ngayon, saka ko ngayon babarinahan ng ano yan, drill bit. Alright. Alright. Okay, diba? O, di ba safety? Ito, ayan o. O, parang naman. Diba? Kapag binarinahan natin ng concrete yan, concrete bit, drill bit na pang concrete, na direkta, anak ko, basag na naman yan. Ito yung bago natin nilagay kanina. Ito yung dati. O, ano? Kaya safety na tayo.
Oo, ba? Hindi safety. Right. Ako, delikado to. Wala mo, oh. Okay. Alright. Good.